Sige, dyan ka. Yan.
Hello mga kasilip! Welcome back sa aking munting YouTube channel. Ayan, ngayong araw nga ay magpapa-harvest tayo ng palay gamit itong Kubota Rice Harvester. Bale, ngayon lang ako makakakita ng ganitong paraan ng pag-ani. Sobrang dali lang pala nito. Wala nang kailangan gawing mano-mano sa pag-aasikaso at paglalagay sa thresher para maging palay. Dahil dito sa harvester, simpleng-simpleng proseso lang ang kailangan. Ayan, makikita nyo ay papunta na ang harvester sa aking hasyenda. Ay, 1,000 square meter lang pala. Doble ingat lang pala sila dito sa pagtawid sa irrigation.
Sige, dyan ka. Yan.
Tara! At simulan na ang pag-aani sa aking palayan. Alright guys, ilang sako kaya ng palay ang maaani natin sa 1,000 square meter na area ng lupa? Abangan nyo guys sa video ko. Sa mga magtatanong dyan, ano pala ang Kubota Rice Harvester? Ang Kubota Rice Harvester ay isang uri ng makinarya na ginagamit sa pagsasaka, partikular sa pag-ani ng palay. Ito ay gawa ng Kubota Corporation, isang kilalang kumpanya sa industriya ng agrikultura at konstruksyon. Ang Kubota Rice Harvester ay dinisenyo upang mapadali at mapabilis ang proseso ng pag-ani ng palay. Karaniwang may mga sistema ito para sa pagputol, pagtangay at paghihiwalay ng butil ng palay mula sa mga tangkay nito.
May iba't ibang mga modelo ng Kubota Rice Harvester na may iba't ibang kapasidad at mga feature depende sa pangangailangan ng mga magsasaka at kondisyon ng sakahan. Sa pamamagitan ng paggamit ng Kubota Rice Harvester, mas mabilis at mas maasahang proseso ng pag-aani ang maabot, na nagbibigay ng mas mataas na produksyon sa mas mababang halaga ng paggawa. Ito ay isang mahalagang kasangkapan sa modernisasyon ng pagsasaka at pagpapataas ng produksyon sa sektor ng agrikultura. Kung maitatanong nyo kung ilang oras ba ang ginugol para maani natin ang 1,000 square meter na palayan gamit ang Kubota Rice Harvester, so ito ay gumugol lang ng ilang minuto para anihin ang aking palayan. Hindi ito umabot ng isang oras. Sobrang napakadali lang ng naging proseso. Tumagal lang ito ng 20 to 30 minutes. Sa pangkalahatan, ang Kubota Rice Harvester ay nagbibigay ng mabilis at epektibong paraan ng pag-ani kumpara sa tradisyonal na pamamaraan na maaaring tumagal ng maraming oras at manpower. Gayunpaman, ang eksaktong oras na ginugol ay maaaring mag-iba-iba depende sa iba't ibang mga kadahilanan at sitwasyon.
Alright, excited na ba kayo kung ilang sako ang naani na palay dito sa 1,000 square meter na lupa? Sige, di ko na papatagalin pa. Umani kami dito ng 9 na sako at kalahating sako ng palay. Bale, 3 months and 1 week namin inantay bago namin napaani ang aming palayan.